One of the best Asian N B A player, Jeremy Lin, posibleng makasagupa ng Gilas sa first window ng FIBA Asia Qualifiers. At Kai Sotto, Dwight Ramos, A J Edu suportado ng B-League ng Japan sa paglalaro sa Gilas. Dinaig pa ang P B A? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Panibagong taon, panibagong laban na naman para sa ating national team. Back to zero tayo dito kung saan ay kailangan nating makalikom ng maraming panalo upang makakuha ng spot sa World Cup. At since next month na ang first FIBA window, ay ito nga at nagumpisa ng gumalaw ang S B P para sa mga hakbang ng ating national team next month. Ang unang hakbang ay ang pagpalit sa legendary head coach na si Coach Chot Reyes bilang long-term coach ng ating national team. At ang ipinalit nga dito ay si P B A champ coach at master of triangle na si Coach Tim Cone. Good decision rin ito para sa S B P since medyo maganda-ganda ang itinatakbo ng Gilas kapag hinahawakan ni Coach Tim. Sunod ay ang paglabas na rin ng pool of players ng S B P, pero di tulad noon na umabot ng twenty-four man pool, ngayon ay eksaktong twelve players lamang ang involved sa pool na ito. Ayon sa reports ay si Coach Tim daw mismo ang namili ng mga manlalaro. No hurt feelings nga ito sa mga players, sa ibang mga manlalarong hindi napili. At ang rason nga ni Coach Tim dito ay para hindi napapalit-palit ng mga manlalaro every window na nagiging cause ng pagkakagulo at pagkawala ng intact ng ating pambansang kupunan. Good point naman para kay Coach Tim dito dahil isa ito sa mga main problems ng Gilas every World Cup dahil sa papalit-palit ng mga manlalaro kung kaya't nagugulo ang mga play setup. Pero ito, ang mga kupunan na makakasagupa natin sa first window next month ay ang national team ng Chinese Taipei, Hong Kong at New Zealand. Malamang sa malamang ay ang Tall Blacks ang powerful team sa group natin at dito talaga tayo mapapalaban. Pero ang palagi nating sinasabi ay bilog ang bola, kaya dapat ay maging maingat din tayo sa ibang team tulad ng team ng Hong Kong at Taipei, lalo ng Taipei dahil alam naman natin ang pagunlad ng sistema ng Taiwan nitong mga nakaraang taon. Tulad ng Japan ay kumuha na rin sila ng mga Asian imports at dekalibre mga N B A players. At ang isa nga sa mga posibleng plano ng mga ito ay kanila nang nagawa. Ito nga ay ang pagdala ng one of the best Asian N B A player na si Jeremy Lin sa kanilang local basketball league. Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na one x bet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na Play W one X para makakuha kayo ng up to six thousand pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, N B A, P B A at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa one x bet. Siyempre alam naman natin ang kasunod nito. Hindi na tayo masusurpresa kung maglalaro si Lin sa kanilang national team this FIBA window. Tulad nga ni Jordan Clarkson ay walang prosesong dadaanan si Lin para maging naturalized player ng Chinese Taipei. Kaya malaki ang tsansa na isa sa mga manlalaro ng Taipei si Jeremy Lin na makakasagupa ng ating national team. Malaking bagay ang maidadala ni Lin sa Taipei. At speaking of Lin, ay tatlong manlalaro natin sa Japan ang kukuhanin ng Gilas para isagupa dito kung sakali. Ito nga ay sina Dwight Ramos, Kai Sotto at A J Edu. Nakakatuwa lang isipin na sobrang proud ng liga na kanilang nilalaruan ngayon ng ating mga kababayan.
Dahil sa lalaro nga sila sa ating national team. Good thing na alam natin na one hundred percent suportado ng Japan B-League ang ating national team at ating mga players sa paglalaro sa ating bansa. Makikita nga na ipinupost pa nila ito sa kanilang mga social media platforms. Hindi lang ang B-League kundi ang mga mismong ball clubs ng mga ito. Kaya banat ng ilang mga Pinoy fans, mabuti pa nga ang Basketball League ng Japan ay todo suporta sa ating mga players at national team kesa sa ating mismong liga na P B A na bukod sa pahirapan sa paghiram ng mga players ay walang suportang tulad nito. Simple lang kung isipin, post lang naman yan. Pero ang post na yan ay malaking bagay para sa ating mga manlalaro at ating national team.